Mga kababayan, muli pong nananawagan si Ate Lourdes at ang kanyang pamilya. Almost 2 dekada na po mahigit na di nila nakikita at nahahanap ang tatay nila na si Tatay Leonardo Riolo Lodor. Sana po makita na ang tatay na hinahanap nila.
Mag-iina po. So, nabibigyan po siya ng sustento rin ng kanyang asawa, 500. Pero po, di po sumasapat. Siguro naman po, yung mga viewers natin dyan, yung mga single mom na katulad po ni Ate Lourdes, siguro naman po, alam po ninyo kung saan dadalhin yung 500, lalo't may bata na dalawa. So, di kakayanin. So, kaya
Di ka na mag-iisa. Huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo. Kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko. Kapit bisig Pilipino. Katabang Dave.
Isa namang mapagpalang araw, mga kababayan, mga katabang. So may pupuntahan po tayo. Pupuntahan po namin si Ate Lourdes. Isa po sa na-vlog po natin ng mga nakaraang taon. So hanapin po namin kasi lumipat na po siya, nasa ibang lugar na. Balita po namin, nagkahiwalay na po sila ng kanyang asawa. So pupuntahan po namin doon sa Kigasang, sa Libon, Albay po, sa Zone 5. So di po namin alam kung anong district, basta po pupuntahan namin. So kasama po namin si Magta. So yan mga kababayan, samahan niyo po kami sa aming paglalakbay ngayon. Sa mga hindi pa po nakasubscribe kay Katabang Dave, so please pakisubscribe po Katabang Dave. At paki-share na rin po ng ating mga video para po kumalat at matulungan po ang kababayan po natin na si Ate Lourdes. So tunghayan po natin, o samahan niyo po kami na alamin ang kwento ng buhay ni Ate Lourdes. So mga kababayan, tara na po.
Lagi namin dala, mga kababayan, si Magta. So tanggal-tanggal ng hiya natin. So kailangan natin magtanong-tanong sa nakakilala kay Ate Lourdes sa lugar para po mahanap natin.
Ibang-iba talaga Pasko sa Pinas. May pag-asa pa ba sa Pasko?
Pagdating po sa lugar, nagtanong-tanong na po kami kung ito po ba ay sakop na ng Tigasang Zone 5. So finally po, nasa Zone 5 na po kami at tinanong na po namin ang mama kung kilala po si Ate Lourdes Ragos Lodor. So lumagpas po kami. So bumalik po kami sa lugar para po makita po namin at mahanap si Ate Lourdes. Yun nga po, tama po ang tinuro ni Kuya.
Kilala po ninyo si Lourdes Ragos Lodor?
Ito.
Sa unahan. Sa may sarin pa to?
Yan sa may Blong Kwayan.
Atop.
Turo na.
Ah, okay.
Pagdating po namin sa lugar ay hindi po namin naabutan si Ate Lourdes. Nasa sentro poblasyon ng Libon po dahil po sa medical mission. So hinantay po namin sa lugar. So pig-entertain po kami ng tita ni Ate Lourdes.
Balay po ni ano, Lourdes.
Oh, ayan.
Ano po siya?
Nasa Libon po ng medical. Ano pa? May medical mission din.
Grocery po tapos ba? Opo. Kami po sa vlogger na una nagtabang kiyan, sunuan pa siya.
Ay, papa niya.
Na nag-chat po sa ako na naglipat na kuno siya.
Dito po, dito siya nakatira.
Kamo po, so ano, okay lang po ma-videohan ko kamo? Okay lang po ma-videohan?
Ipatak na talaga.
Kukuha mo na tanggap so kunin.
Yung ay, sa tatanggapin lang yung binigay kay para kay. Mga ano
Ano oras po sa makakauwi? Makakauwi?
Hindi po namin alam sa Medical mission kaya nasa Libon ng ano, sa gym sa Libon.
Oo, sa galing.
Ay, sa gym. Ito kami naglabos, diyan naman ako, may two pala.
Nandun siya. Oo, meron siyang cellphone.
Meron cellphone.
Ay, chat na lang kaya namin kung halimbawa.
Pwede naman po.
Ay, alat lang po. Na tinawag na natin.
Di ko man po siya pinag-chat, taning ma-surprise namon siya.
Okay. Kaso lang, may
Sige po.
Ayan mga kababayan, andito na po kami sa tinutuluyan po ni Ate Lourdes. Itong bahay po na ito ay sa tita ko, no? Tita mo, no?
Opo, kapatid ng papa ko.
Kapatid ng tatay mo, nasa Manila ngayon.
Patay na po yung kapatid ni papa ko.
Ay, patay na.
Yung ano po niya, yung mga anak saka yung asawa.
Ay, sa mga anak na lang.
Asawa po niya.
So ngayon mga katabang, galing po ng Sentrong Libon si Ate Lourdes, galing po sa medical mission. So hinantay po namin, inabutan po kami dito ng ulan. So, ano ate, kumusta po?
Ito po, medyo okay-okay naman po.
Medyo okay-okay na, tumaba ka na ngayon ah.
Opo.
So, bagong lahat, iyan mo natin yung ano, groceries at saka mga damit galing po sa sponsor natin. So ito, yan po yung nasobra sa feeding program namin. So pinag-charity po namin. So bale, tatlong families po ang nabiyayaan natin ng groceries at saka damit. So muli po, dito po si Ate Lourdes, kung inyo po natatandaan, na-vlog na po namin siya last year.
Opo.
December na, December yun.
Parang
Oh, last December. So ngayon po, andito po ulit kami para ihatid sa kanya. So salamat po kami sa mga sponsors, sa mga benefactors po ni Katabang Dave, ang anonymous sponsor natin from LA, Los Angeles, Malu Parks from Canada, Ma'am Florence Dalangin, Ma'am Erlyn Curls, Ma'am Fabs Jen, Sir Joel Salcedo, at si Kuya Nato Vlog. So ito po mga kababayan, si Ate Lourdes ulit. Ano ate, kumusta? <laughs> Ngayon ate, ano po yung pinagkakaabalahan mo ngayon?
Nag-ano po ako, nag-extra po ako maglaba.
Ay, naglabandera po kayo.
Opo. Pag may nagpapalaba po sa akin sa labas po.
So yun, magkano naman po?
Minsan po, nakakaano po ako ng 300 pag mamaramihan po.
300 kada paglaba yun.
Opo.
O, hindi naman araw-araw.
Hindi po. Weekly lang po. Isang linggo po.
Di paano yan? Sa loob ng isang linggo? Yung 300 nyo na nabubudget mo sa buong linggo.
Hindi po. Kulang po. Kulang ano.
So nabanggit nyo po ate na hiwalay na kayo ng asawa mo.
Opo.
Ano po nangyari?
Nagkaanuhan po kami. Nag-away po kami ng dalawa. Tapos may
Dahil po sa panggatong at hindi sila nagkaunawaan at humantong po sa hiwalayan.
nasabi din po ako sa kanya hindi maganda. Tapos yun, nagalit na siya. Tapos may ginawa po siya sa akin na hindi ko tanggap.
Ano po yung pinakadahilan pa kung bakit nagalit yung asawa niyo po?
Nagsimula po kasi noon, ano, nagsimula kami sa panggatong. Na inuutosan ko siya magkuha ng panggatong kasi masama yung pakiramdam ko talaga.
Tapos yun, parang nagsasabi siya mamaya na kasi nga busog pa daw. Eh ako naman po, pilit akong sige na kasi habang may oras pa. Kasi mamaya, hindi na naman siya makakuha. Ako na naman kukuha ko. Ano. Tapos yun nun, nag-away na kami dalawa, nagsabutan na kami dalawa. Tapos hanggang doon na nga po, nagpalitan na kami ng hindi yung salita po.
Opo, na di maganda sa bawat isa.
Opo. Opo, doon na siya, parang naggigil na siya sa akin.
Tapos humantong ba sa nagbuhat ng kamao sa'yo?
Sinakal po ako nun.
Sinakal ka. At anong ginawa mo nung panahon na yun?
Yung ano po, yung parang doon lang ako sa bahay, nung hindi pa ako makakilos nun. Kasi masama na talaga yung pakiramdam ko nun.
Kasi sa totoo lang, wala ka rin laban. Kasi sa lakas ng lalaki, talagang talo ka. So ang ginawa mo lang, nagbunga ka na lang.
Bunga, opo.
So ngayon, humantong sa hiwalayan.
Nag-ano na po ako dito, tsaka nagsasalita din siya sa akin na tuwing nag-aaway kami, yung lagi siya nagsabing maghiwalay na kami kasi hindi, yung bibig ko nga daw, kung ano-ano na lang daw, gano'n.
Ano?
Sabi ko naman, hindi naman ako magbubunganga kung marunong ka.
O baka may dahilan o may ibang rason yung asawa niyo po. Baka may pinagseselosan o kaya may iba. Wala naman pong third party.
Wala naman.
Wala naman third party.
Nasabi ko lang sa kanya, nagbago, nagtataka ako sa kanya, nagbago lang siya nung nagkasal kami. Kasi pag umuwi sa bahay, sinabi ko na lalaki.
Ilang taon na po kayong kasal ng asawa niyo?
8 years po.
Ay, 8 taon na.
Ano po, April 26, 2016 kami kinasal eh.
So ngayon po, te, nagbibigay naman po ng suporta sa dalawa niyong anak.
Tuwing lingguhan po.
Magkano naman po?
500 po yung ano niya, pinakamataas.
So kung halimbawa, te, dumating yung time na makipagbalikan sa inyo yung asawa mo, tatanggapin mo pa?
Sa akin po, gusto ko po, kasi
Nag-usap na kayo?
nagkabanggit, text lang po.
Ah, text lang.
Nagkabanggit po siya sa akin na nanghihingi po siya ng ano, second chance.
Sorry. Ah, second chance.
Opo, tapos babaguhin na daw niya yung dapat baguhin, tapos baguhin ko rin daw yung gusto niyang mabago sa akin. Sabi ko naman, ano, kung papayag siya, dito na lang kami tumira kasi ayoko na pong umuwi doon.
Bakit, te, di naman te sa ano, kasi masyadong personal to, di ba? Kumbaga, anong babaguhin sa'yo na ayaw ng asawa mo?
Yung pagsalita, oo.
Bubunga nga. Siguro nagbubunga ka kasi, kumbaga, para din naman sa inyo, sa kabutihan ninyo.
Yun nga po. Oo nga po.
So kung hindi man niya, halimbawa, may gusto kang iutos sa kanya na di naman niya nagagawa, natural yung babae mag-iingay.
Oo nga. Doon po siya.
Kasi siyempre, ikaw yung ano eh, napag-iwanan sa bahay, ikaw yung mga kumikilos. Ngayon, te, sana po makatulong po sa inyo ang grocery. So, ano po natin para makita, i-flex po natin para makita po ng mga viewers natin. So, ito po mga kababayan, ang nasobra po sa pagpa-feeding po namin. Ayan, meron pa pagkain, no? Oh.
Ano sasabihin?
Ah.
Ano sasabihin?
Ito yung naabutan namin ng bata pa no.
Opo, isang taon.
Oo.
May isang taon po yun.
Tapos may bigas po dito na 4 na kilo. Sana po makatulong po sa inyo. Ah, meron ka rin Milo, oh. Baby, oh.
Ayun, may Milo baby.
May Milo ka, baby, oh.
Ano sabihin?
Oh, Milo.
Thank you po.
Oh, may gatas pa.
Thank you po.
Oh, yan. Tapos may dilata. So sa ngayon po, ito muna po may ibibigay po namin. Yung mga nakakapanood po dyan, yung mga charity viewers natin dyan. Ano ba gusto mo pong baka may gusto kang ano sa mga viewers natin?
Maraming salamat po sa mga sponsor po at kay Katabang Dave po sa bigay po tulong sa amin, lalo na po sa mga anak ko po. Ang laking tulong na po ito sa amin. Naway sana po bigyan po kayo ng magandang pangangatawan po. Salamat po.
So ito po, flex po natin yung damit. Galing po yan sa mabait nating kaibigan. So ayaw po magpa-mention ng pangalan. So ito po, kasi po siguro to kay ate. Yan. Marami po ito. Yan, marami tayong mga gamit si ate. So ngayon po, ang pinagkakabalahan nyo, ang paglalabandera. Tapos yung panganay nyo po, nag-aaral.
Opo.
Anong grade na po?
Grade 3.
Ay, grade 3.
Ano yan?
Ayan po.
Ayan ba?
Opo, ayan pa po.
Eh, pala sumagot. Ano, baby? Aga ng mabuti ah. Ha?
Bakasyon. O kaya kailan.
Oh, at least ang ganda ng bahay na tinutuluyan mo. Okay, malinis naman pati oh, malaki. So kayo lang mag-iisa dito.
Opo. Tapos yung ano, yung pinsan ko, dito natutulog.
Dito, nag-aaral. Ah, dito rin.
Opo, kasi opo.
Sinasamahan kayo. So yung mga katabang, ngayon pa yung panganay na anak ni Ate Lourdes. Kaway na.
Kaway ka na.
<laughs>
Nahiya.
Oh, ito yung bunso na nung pinag-vlog po namin nung nakarang taon, isang taon pa lang to. Ngayon, 2 taon na, no?
Opo.
Magdadalawang taon.
3 years, maga 3 years na po.
Ay, magda 3 years na. Oh, bilis oh.
Sa January.
Parang kailan lang.
Oo nga po, daldal na po ako.
Oo.
Kanta ka nga, pe. Kakanta mo. Sige na, parinig mo.
<laughs> Nasa phone.
Ang daldal na po, matandain.
Oo. So ayan po mga katabang, sana po matulungan po natin si Ate Lourdes, ang mag-iina po. So, nabibigyan po siya ng sustento rin ng kanyang asawa, 500, pero po di po sumasapat. Siguro naman po, yung mga viewers natin dyan, yung mga single mom na katulad po ni Ate Lourdes, siguro naman po alam po ninyo kung saan dadalhin ng 500 lalo't may bata na dalawa. So di kakayanin. So kaya po naglalabandera po si Ate Lourdes dito po sa lugar nila para po may pangdugtong sa araw-araw po nilang mag-ina. So dito po sa bahay na to, Bahay po ng auntie, nung tatay po ni Lourdes. So yung tatay mo po, wala man lang nagano sa inyo.
Hindi po nakahanap pa rin po. Wala po.
Kasi sa dami ng nag-share nung post natin sa Facebook, imposible kasi napakarami ng mga vlogger ngayon. Pero kung halimbawa no, baka naman ano,
Wala na.
baka talagang, oo.
Wala na po. Hindi po namin alam kung ano talaga.
Ano nga po ulit pangalan ng tatay mo?
Leonardo Riolo Lodor po.
Yan po mga kababayan. Ipasa mo lang ulit sa akin yung ano ni Papa mo para i-flex ulit natin. So si Leonardo Lodor Riolo.
Leonardo Riolo Lodor po.
Leonardo Lodor. <laughs> Riolo Lodor.
Opo.
Yan po ang tatay po na nawawala. Na ilang taon na po ulit yun? Na nawala? Nawala sa inyo?
Kasi 31 years old na po ako. Bata pa po ako. 6 years old pa siguro ako nun.
Yun nasa 24.
Opo.
24 years na po di nakikita ni Ate Lourdes ang kanyang tatay. So, sa Balintawak.
Opo. Yung bagsakan po ng mga gulay tapos prutas. Doon po yun nag-ano dati.
O sa mga viewers po natin dyan, sa mga taga Balintawak po, yung malapit po dyan sa lugar, sa Balintawak, baka po kilala po ninyo si Tatay Leonardo Riolo Lodor. So, ipe-flex ko po yan sa screen para po makita po ninyo ang mukha ni Tatay Leonardo. So, ito po yung naulilang anak, si Ate Lourdes, na ngayon po may pamilya na, may dalawang anak na po. So, nagbabaka sakali pa rin po siya na makita po niya yung kanyang ama na matagal nang nawawala at hinahanap rin po ng mga kapatid. Kasi almost 24 years na po na hindi po nila nakikita yung tatay nila na si Tatay Leonardo Riolo Lodor. So, magbigay na lang pong alam o mag-message na lang po kay Katabang Dave kung sakali pong makita o nakita po ninyo dyan sa lugar o sa mga karatig na munisipalidad po dyan sa Metro Manila si Tatay Leonardo Riolo Lodor. So muli po, nagpapasalamat po kami sa likod ng pagpa-feeding po namin. Ito po yung nasobra sa pagpa-feeding program po namin sa daycare at saka sa SNED o sa Special Needs Education. So tatlong pamilya po ang nabiyayaan po natin ng groceries. So malaking tulong po ito. Muli po, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong po kay Katabang Dave. Ma'am Florence Dalangin, Ma'am Erlene Curse, Ma'am Fabs, anonymous sponsor from LA, Malu Parps, and also Sir Joel Salcedo, at saka po si Kuya Nato Vlog. So pakisupport po ng kanilang YouTube channel.
Ang galing ng bata. Love mo si mama, love mo si mama, hug mo nga si mama. Yakapin mo nga. Ay, ang galing. Napakalambing pala ng bata ito eh. Ano? Papa mo na si Papa.
Ano po?
Ah, si Papa, si Papa. Nasaan?
Ano po?
Da. Pero si Papa, love mo si Papa. Ay, love pa. Pumunta si Papa dito, pumupunta dito. Ah, oo. Marunong na pagtanong nila, sumasagot na ng ayos. Ano? Ito po mga katabang, oh. Sana po malaking tulong to sa mag-iina. Makatulong tayo kahit man lang sa maliit na paraan. So hindi ko na po natin ito ma-ipeplex kasi oh, gusto mo pa?
Ma, gusto ko pa. Tata na.
Tama naman, mamaya naman.
Oo na.
Naubos na.
Oh.
Tama naman. Sayang mahuhulog oh.
Oo. <laughs> So mga kababayan,
Buksan.
maraming maraming salamat po. So huwag pong kalimutan na i-share po ang video na to para po matulungan po natin si Ate Lourdes. Sa may mga mabubuting puso po dyan, comment na lang po sa mga gusto pong tumulong. Kung may GCash ka po, may GCash ka po? Wala. So ayan po mga kababayan. So mabuhay po tayong lahat and God bless po. Maraming maraming salamat. So muli po, si Katabang Dave po, taga Libon. Anak ng Libon po. Legit na taga Libon. Katulad po ni Ate Lourdes. So sa mga taga Libon po dyan, baka naman pakishare po ng ating video, mga kababayan.
Maraming salamat po sa nagbigay po ng tulong sa amin po. At sa mga sponsor po at kay Katabang Dave po. Thank you po very much.
Wow! Tatay.